Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba lagyan ng follow button ang ating Facebook profile. Napakadali lang yan gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay? Let's start. Para i-turn on ang follow button sa Facebook, ay syempre need natin i-open ang Facebook app. Pagkatapos dito sa homepage, ay pupunta tayo dito sa menu. Then, dito mag-scroll down lang tayo at hanapin ang settings and privacy. At i-click ang settings. Dito mag-scroll down lang tayo ulit at hanapin ang how people can find and contact you. Dito ang papalitan lang natin ay who can send you friend request. Kailangan natin yan iset to friends of friends. Kapag tapos na ay mag-back lang tayo at dito hahanapin naman natin ang followers and public content. Dito isa-set mo siya as public. Kapag okay na ay pwede na tayong bumalik sa ating Facebook profile para i-check kung meron na ba itong follow button. Dito para i-check kung meron na bang follow button, i-click lang natin itong 3 dots button sa right side. At i-click lang natin ang view as para makita natin kung ano ang nakikita ng ibang Facebook accounts tuwing binibisita nila ang ating Facebook profile. At ito na nga, meron na siyang follow button. Meron din tayong tutorials kung paano i-display ang bilang ng ating followers tulad nito. I-click lamang ang video na nasa screen para panoorin ito.